Ayan. Ayan ang aking asawa. Kasi galing na sa trabaho. Ayan. Tapos na? Ayan pa sa kabila, oh. Napakain mo na lahat yan? Kasi ang aking asawa ay galing sa trabaho. Yan ba? Yun yung isa na yun. Kanina nagkakalang, ano yan. Lagi umiiyak-iyak yan. Hindi, yung malaki na yan, oh. Yun, oh. Oo. Kanina, nakikita ko siya dyan. Yung mga manok niya, chinecheck niya kasi hindi ko pa napapakain yan. Tapos yung isa na yun, parang muntik maglalaglag yan, oh. Chinecheck ko yung kain. Ayun, oh. Yun, oh. Yan. Oo. Kasi marami yung mga anak, mga manok. Eh, hindi ko alam. Nakikita ko yan lang kanina, eh. Kala ko, anda, pag nag-ano, nag tak, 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 tak. Ganun. Dami niyang mga ganyan-ganyan. Yun na sa ano, pinakain mo na rin sa kabilang side. Yan. Hmm. Saan yung makatay natin dyan? Kakatapos niya lang kasing ano guys eh. So, umuwi siya. Yan ang mga manok niya.
Bigyan mo.
Ayan siya. Ayan ang balde niya kasi.
Lagyan mo ng tubig.
Manok niya. Diba? Ganyan kasi pag ang aking asawa.
Tayo na lang kakatayin dyan.
Ha?
Bibinta ko yan.
Bakit? Bibinta niya. Oh guys, for sale yung chicken namin na mga native-native.
Ayan. Native, Texas yan.
Ay, Texas daw yan. Ah, Texas daw yan kasi madilim ito. Tapos siya ng pakain ng aming mga manok. Ayan. Flashlightan mo nga. Ito ang aming manok yan. Yan, yan. Tapos yun, <laughs> tinitring ko yung ulo niya. Ayan, yan. So, hindi ako marunong magpakain kasi. Yan. Pero mga kanibaro this. Yan guys, yung ano namin kulungan yan. Tapos yan. So, kakatapos niya lang pakain kasi nga galing siya ng work. Ayan yung pagkain niya. Ayan, yan, yan. Yan, yan yung pagkain niya. <laughs> Madilim na guys eh. Tulog na yung aming mga